January. Carnation and Snowdrops. Ang mga carnation ay napakapopular sa marami sa kanilang malalaki at gulo-gulong mga talulot at iba't ibang kulay, habang snowdrops naman ay puti at lumalabas kahit sa mga lugar na may niyebe, na nagbibigay ng pag-asa sa tagsibol. Ang mga bulaklak na ito ay espesyal sa mga pinanganak sa buwan ng Enero at magandang regalo ito sa bagong silang na sanggol. February. Violet and Primrose. Ang mga bulaklak na violet at primrose ay sumisimbolo sa kahinhinan, katapatan at kabutihan. Sa panahon ng Victoria, ang isang regalo ng violet o primrose ay isang deklarasyon ng pag-ibig. March. Daffodils and Jonquils. Ang mga daffodils ay kumakatawan sa mga bagong simula at pagkamalikhain, habang ang jonquils naman ay isang uri ng daffodils na kumakatawan sa bagong panimula at pagiging malakas. Ang mga taong ipinanganak sa buwan ng Marso ay malikhain, malakas at madalas na namumukod tangi sa karamihan. April. Daisy. Ang daisy ay itinuturing na simbolo ng kawalang kasalanan, pagkakaibigan, kadalisayan at pag-ibig. Sa mitolohiya ng Norse, ang daisy ay ang simbolo ng pag-ibig, kagandahan at pagkamayabong. Ang daisy ay sumasagisag ng panganganak, pagiging ina at bagong simula, kaya't maganda itong ibigay sa pagsalubong sa bagong silang na sanggol. May. Hawthorn and Lily of the Valley. Ang mga mabangong bulaklak na ito ay sumisimbolo sa kawalang kasalanan at kadalisayan. Ang Lily of the Valley ay namumulaklak na may sariwang pabango at ang hawthorn ay sinasabing nagdudulot din ng swerte sa mga nakakahanap sa kanila. Ang Lily of the Valley ay kumakatawan sa tamis at kagalakan sa mga taong ipinanganak sa buwan na ito. June. Rose and the Honeysuckle. Ang duality na ito ay nagbibigay daan para sa isang mas malawak na hanay ng simbolismo at aesthetic na kasiyahan, na nag-aalok ng perpektong representasyon ng magkakaibigan at masayang kalikasan ng buwan ng tag-init na ito.
July. Larkspur and Water Lily. Ang bawat isa sa mga bulaklak ng kapanganakan ng July ay nagdudulot ng sarili nitong kagandahan at kahalagahan, na sinasabing isa itong mga perpektong simbolo para sa mga ipinanganak dito o para sa mga napili sa maaraw na buwang ito. August. Gladiolus and the Poppy. Ang mga bulaklak na ito ay matangkad at marangal, na sumisimbolo ng lakas at karakter. Ang mga bulaklak na ito ay kilala rin para sa kanilang malawak na hanay ng mga kulay, na ginagawa itong tanyag para sa mga bouquet at floral arrangements. Ang mga bulaklak na ito ay naglalaman ng tema ng buwang lakas, alaala at kagandahan, na sumasagisag sa moral na integridad at infatuation. September. Morning Glory and the Aster. Ang mga bulaklak na ito ay nangangahulugan ng isang magandang bulaklak na idaragdag sa iyong palumpon o bouquet. Ang aster ay isang kamanghamanghang makulay na mga wildflower mula puti at pula hanggang rosas at dilaw. October. Marigold and Cosmos. Ang parehong mga bulaklak na ito ay umuunlad sa panahon ng tag-araw at taglagas at ang mga ito ay mayroong mayayamang pamana sa kasaysayan ng paghahalaman at katutubong gamot. November. Chrysanthemums. Bilang pangunahing bulaklak ng kapanganakan ng Nobyembre, ang mga chrysanthemum ay kumakatawan sa kagalakan, mahabang buhay at pagkakaibigan. Ito rin ay sumasaklaw sa ideya ng muling pagsilang. December. Holly and Narcissus. Ang mga bulaklak na ito na mayroon makintab na berdeng dahon at pulang berry, ay sumisimbolo ng kaligayahan at paborito itong dekorasyon tuwing Kapaskuhan. Mayroon pa itong kasaysayan sa mga sinaunang Druids. Ang mga ito ay partikular na isang uri ng papel na puti.